The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Mabuhay ka, Brad Jeff. Another glorious Wednesday morning. Good morning.
Good morning, Brad Ted at, ah, Tita Chacha. Magandang umaga sa'yo.
Uh, si Miss uh, Tapia.
Wala na, inalis ko na yung salamin.
Okay.
Oh, a college student tayo ulit ngayon. Senior high school student.
Ha?
To be exact.
Ang
Sige.
Teacher?
Ang habol ko yung baka ano
Teacher Jeff?
Okay, okay.
Eh,
<laughs> Daling kausap.
Kung diyan ka, kung, kung diyan ka masaya.
teacher.
Thank you. Thank you so much, baby boy.
Mm-hmm. Okay. Brad Jeff, good morning.
Mm.
Sige, go. Mm.
Ang habol ko lang naman, Chacha, baka naman maging happy anonymous ka sa'kin.
<laughs>
<chuckles> Okey, Tita Chacha, thank you.
Mm.
Alright. De Ted, nasa Security Bank ako kahapon, nakikinig sila Apple, Hervasio at Sir Boyet, thank you. Pagpapunta sila sa trabaho, naka-tune in
Morning.
Ay, salamat.
sa'tin,
Thank you po.
Yun.
'yan.
Salamat po na marami.
Salamat po.
Thank you so much. Ito hong ating programa ay from all walks of life.
Ap
Mm.
Nabanggit niya Security Bank.
Amen.
Itong mga taga-B D O dito, lagi ding nakikinig sa atin.
Mm. Mm.
Good morning po sa inyo.
Thank you. Mm. Salamat po.
'Yan, 'yan.
Thank you for the inspiration. Kayo din po ang aming inspirasyon kung ba't po kami nandito araw-araw. Thank you so much.
Amen.
Okay. Good morning sa mga taga Security Bank at sa
Ayan.
Magandang umaga po.
Banco de Oro. All right. Go ahead, Brad Jeff.
'Yan. Happy birthday din sa aking kapwa pastor Amid Palon ng Bread from Heaven Church, Pasig City, nag-message lang. Nasa tema pa rin po tayo kung paano mapatatag ang bawat pamilya, ah, sa pamamagitan po ng pagiging aware, okey?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung at least alam natin yung iba't ibang roles ng bawat miyembro po ng pamilya. Tapos na tayo sa role ng mag-asawa, pati yung in-laws. Again po, mahal natin ang ating mga mother-in-law, pero again, hayaan po nating matuto yung ating mga anak. Hayaan niyong magutom, mapagod, maghirap magbayad ng kanilang, ah, monthly due, hindi mamamatay yan. Kakayanin nila yan. Kinaya ko nga eh, kaya po yan. Ngayon po, yung role ng mga magulang. Alam naman po natin yung realidad. Of course, hindi lahat ng, ah, nag-asawa ay nabiyayaan magkaanak. Pero kapag tayo po'y pinagkalooban ng anak, it comes with it a huge responsibility. Alam niyo po kung bakit? Kasi inentrust sa atin ni Lord ang kanyang pinakamahalagang creation. The most precious creation niya is life. At tayo po'y biniyayaan, kaya sabi sa Bible, children are inheritance from the Lord. Ngayon po, tayo mga magulang, tayo yung malaking, ah, factor po kung ano magiging kalalabasan ng ating anak. Huhubugin natin yan eh. Kaya nga po sabi sa Biblia, train the child in the way he should go para paglaki, he will not depart from it. Maigiya daw po natin sa landas na nilatag ng Diyos para sa kanila. Ano po ba yung, marami tayong roles, pero ito po isa sa mga roles natin. Efeso sais kwatro. Mga magulang, Huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Twofold po ito. Una, mga magulang, very short, huwag daw natin silang ibuyo sa paghihimagsik laban sa atin. Ano yung sabihin nun? Una-una, huwag nating ibully yung mga anak natin. Minsan kasi may mga magulang akong kina-counsel, parang ako nagpapaaral dyan, they have the right para i-bully, para alam mo yon yung uh, kinukondemn, may mga ganun po, sad to say, ng mga magulang. Huwag daw po tayong gumawa ng mga bagay na ikakahimagsik ba nila. Ang point po rito, mag-set tayo ng magandang ehemplo. Kung tinuturuan mo magsinungaling yung anak mo, tapos sinabihan mo namang, oy, si kumpare pag tumawag, sabihin mo, wala ako. Ay, parang nalito yung anak mo. Akala ko ba bawal magsinungaling? Eh, sabi mo, eh, nandito ka. Di ba parang maging ehemplo po tayo sa mata ng mga anak natin. Uh, like ko sinasabi to, Brad Ted at Cha, sa aking mga dinidisciple, ang ating marriage, ang pinakamalaking legacy, pinakamagandang legacy na iiwanan natin sa ating mga anak. Hayaan mo makita kayo ng mga anak yung naglalambingan, okay? Yung makita na sweet kayo sa isa't isa. Kaya nga po, dapat pinapakita natin sa mga anak natin, marriage is worth investing and worth saving. I-date nyo mga misis nyo once a week. Okay, yan po yung best legacy. At as I end, sa halip daw po, palakihin natin sila ayon sa disiplina at aral ng Diyos. Kailangan po ang parenting is intentional at tayo po'y involved. Hindi po pag-aralin mo lang ng magandang eskwelahan, okay na po yan. Hindi po assurance ang magandang edukasyon sa maayos na bata paglaki. Sana di wala na loko-lokong mga aral ngayon. <laughs> Mahalaga po yan, pero hindi yan ang ultimate na need lang. Again po, ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Dito po sa Daily Brad, yan lang pinopromote natin since October five of twenty twenty, ang salita ng Diyos. Konsultahin po natin, apakahitik niya sa wisdom sa iba't ibang arena ng buhay natin. Again, palakihin daw po natin ayon sa aral ng Diyos. Efeso six four, mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Magdasal po tayo. Panginoon, napakalaking responsibilidad at joy as well, Lord God, ang maging magulang, ama, ina. Pero Lord, again, nasa kamay po namin yung paghubog sa kalalakhan ng aming anak. How I wish education is the key to a great, uh, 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 mature individual. Pero po, mahalaga siya, pero hindi po enough ang magandang edukasyon lamang. Kailangan namin ay ang katuruan mo, ang aral mo, maging ehemplo sa mga anak namin. Salamat po sa katuruan sa Biblia na maaari naming gabay in parenting our children. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Panginoon, muli po salamat sa araw na ito at salamat po muli sa pagpapagal po ni Brad Jeff para po sa pagpapalaganap ng magandang balita. Alagaan niyo po siya lagi at lahat ng ating mga magulang na nakikinig ngayon sa aming programa. God bless them all. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Happy birthday din, uh, Brad Jeff. Binabati ni Ma'am Dina Aquino at ni Tatay Totoy Guanyo, si uh, Nanay Aurora ay Rosso Yabot. Yan. Happy, happy birthday today, Nanay.
Iyon.
Sige, so, oo.
Si Tatay Totoy Guanio, ang kilabot ng Marikina.
May ano siya ngayon, may sipon-sipon, kaya alaga si Tatay. Alaga mabuti.
Alaga.
Mm, mahirap kasi pag nagkakaedad ka na at ika'y sisipunin, binabantayan yan dahil sa usually po kapag hindi nabantayan, nagiging pneumonia at delikado po yan sa nakatatanda.
Ah.
Tandaan mo yan, Brad Jeff, ha? Mm.
Oo nga. Tatay Totoy, magpagaling ka, 'yan.
Oo, kaya ako yung sipon ko, eh, ano naman, on and off naman siya. Sabi ko nga, kapag ito'y dumadapol sa akin, mga isang taon to eh.
Hindi na po kayang ipagpag.
Oo.
Oo.
Sige.
Ah, bata ka pa naman eh, bata ka pa naman.
Mm. Oo naman.
Hindi ka pa na
Sige, so Brad Jeff, salamat na marami. We'll catch you again tomorrow. Thank you.
Ah, Brad Ted, maraming salamat. Nakikinig din D J at Aidan Diansin, Alain at Ann Diansin. Thank you for tuning in. Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration. God bless po.
And God bless you more serving the people.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.